Maulang araw, Pilipinas! Ngayon ay Biyernes, August 22, 2025. Ako si Kai Diamante at ito ang D8TV News Alert. Una sa headlines. Magandang balita, extended hanggang 2028 ang 50% discount sa pamasahe ng mga estudyante sa MRT at LRT. Metro Manila Council isinusulong ang 5,000 pesos na multa sa sino mang mahuhuling nagtatapon ng basura sa ilog, estero, kanal at drainage sa NCR. 12,500 kilos ng hot meat na nagkakahalaga ng 2.3 million nasabat sa mga pulis sa Bulacan. 7 tao ang arestado. At LPA, opisyal nang naging tropical depression sa silangan ng Aurora ngayong araw at pinangalanan itong Isang. Magandang balita para sa mga estudyante. Extended hanggang 2028 ang 50% discount sa pamasahe sa MRT at LRT. Direktiba ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para makatulong sa gastusin sa edukasyon, lalo na sa araw-araw nilang biyahe. Saklaw nito mula kindergarten hanggang graduate school, pati ALS at SPED programs. Walang limit ang sakay at laging kalahati ang bayad. Ayon kay DepEd Secretary Sonny Angara, malaking ginhawa ito sa pamilya dahil ang natipid sa pamasahe ay pwedeng ilaan sa mga libro at gamit pang-eskwela. Kumpirmado ng DOTR na ipinatutupad na ito sa lahat ng Metro Manila train lines. Dagdag pa ang pilot na libreng sakay sa Cebu at Davao. Kailangan lang ng valid school ID o enrollment form. At simula September ay may special white beep cards na para automatic ang discount. Isang malaking hakbang para siguraduhin na ang bawat estudyante ay makakarating sa paaralan na mas magaan sa bulsa, mas magaan pa sa pamilya. Isinusulong naman ng Metro Manila Council na patawan ng 5,000 pesos na multa ang sino mang mahuhuling nagtatapon ng basura sa ilog, estero, kanal at drainage sa NCR. Ayon kay San Juan Mayor Francis Zamora, mas mabigat na ang parusa na kailangan para matakot at madisiplina ang mga lumalabag, tulad ng naging epekto ng 3,000 pesos na multa sa San Juan. Target ng panukala ang paglilinis ng mga daluyan ng tubig na paulit-ulit na nagdudulot ng pagbaha. Kamakailan, dalawang truck ng basura ang nakuha sa Lambingan Bridge cleanup. Patunay sa bigat ng problema ito. Kung maipatupad agad ang mas istriktong disiplina, mas malinis na kapaligiran ang aasahan sa Metro Manila.
Nasabat ng mga pulis ang 12,500 kilos ng hot meat na nagkakahalaga ng 2.3 million sa Marilao, Bulacan at 7 tao ang arestado. Nahuli ang iligal na paglipat ng double dead meat mula wing van papuntang refrigerated truck sa Barangay Santa Rosa 1. Ipinasa ang karne sa National Meat Inspection Service at kakasuhan ito ng mga sospek sa ilalim ng Meat Inspection Code RA 9296. Samantala sa Balanga City, Bataan, nakumpiska ang 1 kilo ng shabu na aabot sa 6.8 million pesos ang halaga sa buy-bust operation. Arestado ang isang high-value target at nakuhanan ng shabu, buy-bust money at drug paraphernalia. Kakaharapin niya ang kaso sa ilalim ng RA 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Opisyal nang naging tropical depression ang LPA sa silangan ng Aurora ngayong araw at pinangalanan itong Isang. Inaasahang tatama sa kalupaan ng Aurora ngayong hapon o gabi at dadaan sa ilang probinsya ng Northern at Central Luzon. Dahil dito, itataas na sa signal number 1 ang mga apektadong lugar. Hindi lang sa Luzon kundi pati Western Visayas at Zamboanga Peninsula makakaranas ng malalakas na ulan dahil sa buntot ng bagyo at pinalakas na habagat. Paalala sa publiko ng PAGASA, mag-ingat sa pagbaha at pagguho ng lupa at manatiling nakaantabay sa mga susunod pang weather update. At para sa iba pang tunay at 8 diretsong mga balita, magbabalik kami mamayang alas 4 ng hapon. Ako si Kai Diamante, diretso sa punto, walang paligoy-ligoy. Ito ang D8TV News Alert.